So ayun mga master, ito po yung Fiido natin, Q one S. So bumili po tayo ng bagong brake pad niya. Yan, tsaka naka dual crown tayo na air. May adjustment tayo dito. Dito, gilid. Tsaka inayos natin yung mga brake niya. Tsaka nakailaw tayo. Ito yung ilaw niya na ano. Dinouble ko na lang siya yan, oh. Parang design niya lang po. So ito yung brake niya mga master. Meron tayong switch, tsaka signal light. Tsaka ito yung ilaw ng ilaw to ng ano natin, front sa front ito. Yan. Pwede siya sa dilaw, tsaka pwede din siya sa puti. Ah, pre. Yan. Tsaka naka yeah, voltmeter tayo mga master. Yan. So naka forty-eight volt tayo mga master. Ito yung battery natin sa loob. Tingnan natin. Yan. Ito yung forty-eight volt. Tsaka naka ano tayo ngayon, one thousand five hundred na ano niya. Tawag nito, yung pang ano sa mga ilaw. Ito yung battery na thirty-six volt yung stock. Kinonek lang po natin yan. Yung forty-eight volt sa ano lang po yan, sa bat sa ano niya, sa motor. Pero yung thirty-six volt nasa ano lang yan, puro ilaw. So bumili rin tayo ng ilaw natin sa likod, yung pa-circle. Tsaka ito yung signal light niya, tsaka yung ilaw sa likod. Yan, ito yung upuan natin. Nakapix na rin yan mga master. So patayin muna natin kasi may. Yan, so dalawa pong binili kong ganito, brake pad. Tsaka ito yung preno niya mga master. Naka shift na extender siya. Yan. Tsaka ito yung shifter natin, kulay gold, uh, orange gold. Binilan din natin ng sapin sa taas, yung fiber na ano, plastic. Tsaka nilagyan natin ng design, pangalan namin ni Commander. Kulay pula kasi yung Fiido natin, kaya nilagyan ko ng red rose, pangalan ni Commander. Yan, naka-lowered na po siya mga master. Yan, tsaka naka J B L po tayo, speaker. Yan, tsaka may blinker din tayo. Andito yung switch, oh, nilagyan ko lang sa gilid. Tsaka ako na rin nagputol niyan.
Dati pinaputulan ko, pero mas mataas pa yon. Yan, pinaiksihan ko. So ngayon yung charger ng forty-eight volt ito. Dito ka na mag-charge. Tsaka yung charger din ng thirty-six volt dito. Yan. So ngayon yung itsura niya. Kaya bumili tayo ng ano yung handle uh, hawakan. Ito mga master. Yan. Ito hindi ko siya dati maayos yung brake na to. Ngayon, naghinanapan natin ng paraan kaya nadikit natin. So hanggang dito lang mga master.